Ayan, shout out Pitik Chicks. Siguro ano to?
Chicks Magnet. <laughs>
Siguro ba ito? Charot!
Yun.
Ayan, shout out Pitik ni Chicks Magnet and Bill Mota. Ayan, always ride safe po.
Yun, saka si Kuya Toto.
Dapat, ah, Kuya Tata, hello po.
Si Kuya Toto. Yan. Yan, salamat, ate.
Ayan, ingat po kayo.
Yun, may kunsinta girl na tayo sticker, oh. Nakita natin siya dito, mga chong. <laughs> Thank you, ate. Yo, what's up? Siyempre, sama natin si Boss Toto. Yan, titik ni Kuya Toto. Yan, akit kami Marilaque ngayon. Ganito mga akit ng Marilaque.
Ano mo camera mo?
Siyempre, saka si Chicks Magnet, yun, oh.
Hey, what's up?
Yun, yung driver natin ngayon, mga master. Akitin natin ngayon sila.
Check out.
<laughs> Shoutout natin sila lahat, oh.
Ay, ano to? Anong, ano to, diesel? Diesel. Pwede, kung pwede gasolina, gasolina na.
Pag ginasolina mo yan, nangyari. Pwede na pala tayo mamprak nito eh. Mamaya daw natin babalikan niya si Mang Inasar. Pangasar ka talaga. <laughs> Kakain niya eh, no? Wala.
Lalaro ba kay James yan?
Si Kutsinta yan. Shoutout mo muna, oh.
Siya? Yan o. Tama. Magay ka.
Ano? <laughs>
Siya ba yan?
Hi, Ate Kutsinta.
Mamimitik lang kami sa Marilaque.
Malaki, malaki yung sigaw.
Ay, Kutsinta! Wala, hindi tayo rinig eh.
Kilala ka niya. <laughs>
Sino? Yung babae?
Oh. Hi, Ate Kutsinta. <laughs> Oh. Shoutout te, shoutout. <laughs> Wala, wala. Hindi tayo kilala.
Ako rin. <laughs> Pero ako eh.
Ha? Yun, si Ate Kutsinta, oh, nagpapaulan, oh. Pre, bigyan mo pre sticker, pre.
Bigyan natin. Palitan lang.
Oh, pre, sama mo na sa akin, pre.
Magas kita, magas kita.
Pre, sabay mo sa akin, pre.
Na ako ay nabighani, di ko maitatangging.
Napakaganda mo naman, lakas makaakit. Para kang anghel na umaawit sa langit. Aabutin kita kahit maraming balakid. Kasi
Ate, ba't nagpapaulan ka?
Ha? Hindi, magbabaril na kayo sana ako.
Yan, shout, shoutout mo naman kami.
Ito po.
Eh, si Ate Kutsinta yan, oh.
Salamat. Wow.
Araw ka pala.
Oo, pero siguro hindi na kasi may schedule ako ng three thirty.
Ate, shoutout mo muna si Mhilmoto saka si Pitik ni Chicks Magnet.
Si Pitik ni Chicks Magnet.
Chicks Magnet.
Ayan, shout out Pitik Chicks. Siguro ano to?
Chicks Magnet. <laughs>
Siguro Chick Boy to. Charot!
Yun.
Ayan, shout out Pitik ni Chicks Magnet and Bill Mota. Ayan, always ride safe po.
Yun, saka si Kuya Toto.
Dapat, ah, Kuya Tata, hello po.
Si Kuya Toto. Yan. Yan, salamat, ate.
Ayan, ingat po kayo.
Yun, may kunsinta girl na tayo sticker, oh. Nakita natin siya dito, mga chong. <laughs> Thank you, ate.
Na ako ay nabighani, di ko maitatangging.
Napakaganda mo naman, lakas makaakit, para kang anghel na umaawit sa langit.